Nagkaabutan na ng three thousand eh. Nagkaabutan na ng three thousand eh. Kahit na ginawa nilang three thousand yung one five.
Ang batang galing sa hirap, nagsumikap. Ang batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Joystar Mafia.
Real talk lang to, my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na women. Kung wala ka niyan, pwede mo namang kunin. Wala kang palusot kasi madaming paraan. Pangarap maliit pag di ka kinabahan.
Maraming salamat sa ating uh, tagapagpakilala, mga batang San Nicolas.
You could be broke pero di dahil
Good evening! Kumain na ba kayo? Huwag kayong mag-alala. Lilipas din yan. Ako'y natutuwa, no? Naku, hanggang doon sa Kodli. Pasensya na kayo ha, medyo malakas ang ilaw pero binabati ko rin dyan yung mga nasa Kodli. Magandang gabi sa inyo. O dito sa Wakali, eh, sa kanan. Sa Wakali. O mga taga Sanba. O. Anyway, nais ko lang batiin para tayo nasa loob ng sinihan ngayon. Kayong mga naririto sa baba, orkestra. Yun yung balcony. Natutuwa ako dahil uh, alam ninyo, marami sa inyo dito, napakinggan ako ng mga ganitong panahon noong two thousand nineteen. Dito rin, dito rin ako nagsalita. At meron akong isang binitawang salita. Kung maalala nyo lang, noong two thousand nineteen, dito mismo, sinabi ko, for thirty years, basurero pa lang ako. Kung naalala nyo yung Elizalde Road sa tabing ilog, squatter na tong gitnang ito. For so long. At meron akong binitawang isang salita. Ang sabi ko noon, wag na wag nyo na akong iboboto pag hindi ko kayo nagawan ng pabahay dito sa San Nicolas.
At sa awa ng Diyos, bagamat, bagamat, pandemya pa, nagpapasalamat ako, at least matangos ang ilong kong harap sa inyo. Unti-unti nyo nang nasisilayan ang matagal nyo nang pinapangarap dahil nagkaroon na ng Binondominium one. Kaya ko nilagyan. O, ito naman para sa inyo. Nay, hindi ka nadudungaw dyan. Mag-e-elevator ka na rin. Kaya ko yan nilagyan ng numero Binondominium one dahil ang pangarap ko magkaroon ng Binondominium two, Binondominium three, at Binondominium four. Kung pinalad lang tayo, kung pinalad lang tayo, natanganan natin ang mas malaking resources ng national government. Baka ngayong gabi, nagse-celebrate tayo dahil hanggang Binondominium four tapos na. Pero magkaganon pa man, magkaganon pa man, tuloy ang buhay. Sabay-sabay tayo mangarap. May awa ang Diyos sa tulong ninyo, nakabalik tayo. Ito, mga taga San Nicolas, pumunta na kayo kay Cebuana Lhuillier. Isanla nyo na to. Tatayuan ko kayo ng Binondominium two. Dito, kayo dyan, nandiyan dyan. Hindi na kayo maglalabas sa kalsada. Hindi na kayo maliligo sa kalsada. At hindi na rin kayo magsasharong Cuneta. Bakit ko po nabanggit si Sharon Cuneta? Alam nyo, nung araw, ganyan din yung bahay namin. O, ang tawag nung araw, tondominium. Patong-patong na squatter. Kung meron man nakakaalala sa inyo dito, yung Mabuhay Street sa Arten. Kaya ko nabanggit na Sharon Cuneta dahil pag sumasama ang tiyan namin, ang kinakanta namin, balutin mo ako, <laughs> labis ng iyong pagmamahal. Kaya lahat ng truck sa Arten, kawawa. Pag ginabot yun, nako, Diyos ko. Oh. Mga nanay ko, mga tatay ko, kumapit kayo, may awa ang Diyos. May awa ang Diyos. I'll do my best. Ha? Sa mga minamahal kong lolo at lola, I love you. Pinakapaborito ko yan. Yung mga nanay at tatay natin, senior citizen. Oh, kayo ba, nagbabago na ba ang damdamin ninyo? Nagkaabutan na ng three thousand eh. Nagkaabutan na ng three thousand eh. Talaga? Kahit na ginawa nilang three thousand yung one five? Kahit na ginawa nilang three thousand yung one five? Talaga? Gusto niyo ba talaga akong bumalik? Uy. Di nga. O taas nga kamay na gusto akong bumalik. Promise? Text man ha? Ah. O sige. Eh, siyempre, nangangamba din ako. Baka minsan eh, mabuladas kayo. Dahil hindi lang nag-abot ng three thousand, nag-abot pa ng one thousand. May limang kilong bigas pa. Baka nagbago na damdamin ninyo. Talaga? Eh, araw-araw akong inalmusal ng mga yon. Ako ang almusal, tanghalian, hapunan. Yung isa naman, ginawa kong pulutan sa inuman. O kung ganyan ang damdamin ninyo, panatag na ang loob ko.